Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus sa triguhan. Nagutom ang kasama niyang mga alagad, kaya't nangitil sila ng uhay at kinain ang mga butil. Nang makita ito ng mga Pariseyo, sinabi nila sa kanya, "Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Bawal iyan kung araw ng pamamahinga." Sumagot si Jesus, "Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David nang magutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos at pinakain din niya ang kanyang mga kasama. Labag sa kautusan na kanin nila ang tinapay na iyon sapagkat ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain niyon. Hindi pa ba ninyo nababasa sa kautusan ni Moises na tuwing araw ng pamamahinga, lumalabag sa batas tungkol sa araw na ito ang mga saserdote sa templo? Gayunmay, hindi nila ipinagkakasala iyon. Sinasabi ko sa inyo, naririto ang isang higit na dakila kaysa templo. Hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala kung alam ninyo ang kahulugan ng mga salitang ito. Habag ang ibig ko, hindi hain. Sapagkat ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Anak ng Tao." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes ng ika-15 linggo sa karaniwang panahon. At matapos natin marinig kahapon ang paanyaya ni Jesus na ang lahat ng mga nabibigatan sa kanilang pinapasan, lahat ng mga may alalahanin ay lumapit sa Kanya at Kanyang pagpapahingahin. Si Kristo, ang ating Panginoon, sabi nga po, no, ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Anak ng Tao, kung kaya't ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng pahinga.
At ngayong araw na ito, muli ay pinapaalala sa atin ang isa sa 10 utos na dapat natin igalang, dapat nating sundin, dapat nating panatilihin ang kasagraduhan ng utos ng araw ng pamamahinga. Bawal magtrabaho sa araw ng pamamahinga. Sa panahon natin ngayon, di ko alam, no, kung bakit natin hinahayaan at tinatanggap na kahit araw ng pamamahinga, magtatrabaho tayo. Kasi ang sinasabi natin, kailangan natin maghanap buhay, kailangan natin kumita para nang sa ganon may makain tayo. At marami din mga business-minded na kung kailan araw ng pamamahinga, doon sila maglalagay ng mga promo, doon sila maglalagay ng mga sales, para na sa ganon, kumita pa ng marami. So walang pakialam para sa kanilang mga tauhan na dapat silang nagpapahinga. Pero dahil nga nandun tayo sa kailangan kumita, kaya kailangan magtrabaho. So anong nako-compromise? Yung atin pong oras para sa Diyos at oras para sa ating sarili. Ngayon, yung usapin tungkol sa pamamahinga, ginagamit ng mga Pariseyo na ang mga alagad ni Jesus ay lumabag sa utos na ito dahil para sa kanila ang pumitas ng bunga ay isang uri na ng pagtatrabaho. So nawala din, minsan yung common sense natin, no? Nawawala din. Puro tayo common, wala nang sense sa mga batas na ginagawa natin, maging yung mga pagsunod natin sa mga nakagisnan natin na bawal, bawal, bawal. Ang daming bawal na hindi natin nalalaman yung sense. Bakit ba bawal? Yeah, halimbawa lang po sa atin, kung tungkol sa usapin ng pagkain, yung binanggit na pag-aalay, no, dun sa hapag, mayroong exempted, no, kasi mga saserdote lang ang kakain. Kasi biruin niyo po, di ba, ang isa sa mga gawain nila, tingnan niyo lang ha, ang isa sa mga gawain nila yung mag-alay ng hayop. Di ba binibiak yon? Kung mayaman ka, isang baka ang iaalay, ihahandog. Kung mahirap ka, kalapati, hahatiin, susunugin.
Eh kung lahat sa dami, anong mangyayari sa templo? Babaho din. Yung dugo, kailangan din naman linisin. Pero anong kakainin ng mga nasa templo? Yun din naman. Naalala ko lang, no? Sa atin, kapag, di ba meron tayong mga practice na naglalagay tayo ng pagkain sa altar? Andun yung picture nung yumao, tapos andun yung mga pagkain, lalo na pag November 1, di ba? No? Nandun, ang daming pagkain. Sinasabi ninyo, ito yung mga paborito, o hindi pwedeng galawin, bawal galawin. Pero yung mensahe nung nandoon sa altar, ginagawa ba natin? Yung mga nag-aalay ba, nagtutulungan na ba? Nagmamahalan na ba? Kasi lagay tayo ng lagay doon bilang alay, hindi naman kinakain nun. Anong gagawin? Itatapon lang. Pero kung babalikan natin, nung nabubuhay pa, hindi mo naman pinapakain. Pinagdadamutan mo nga. Tapos pag namatay, minsan may pa-catering pa nga, di ba? Pag namatay, pa-cater tayo araw-araw. Sino kumakain? Yung patay ba? Hindi. So yung ilan sa mga ganito na ginagawa natin na mas gusto ng Diyos, hindi lang tayo maiwan sa ritual, kundi mas makita natin yung magkaroon ng mas magandang bunga, lalo na sa ating pag-uugali, yung ating ginagawa. Mas unawain natin na mabuti ang mensahe ni Kristo, kaya nga mahalaga na tayo po ay namamahinga. Kasi sa pamamahinga natin, nagkakaroon din tayo ng self-evaluation kung nasaan na nga ba tayo, ano nangyayari sa atin, ano ang estado ng ugnayan natin sa isa't isa, lalo na sa Diyos. Amen.